Sa araw nga po palang ito, namili nga pala si Missus sa kanyang suki na mga gulay. At syempre, dumating na nga po pala yung order namin na T V sa Magic. Yan na nga po pala, pinapirma na nga po pala ako about sa resibo. At higit sa lahat, may giveaway si Magic, mga grocery at saka soft drinks. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang dating O F W. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Sa araw nga po palang ito, magkasama pala kami ni Missus Kasi nga, wala nga kaming T V sa bahay. Kaya napag-isip-isip namin na bumili na lang. Kasi nga, may bahay na kami pero wala namang T V. Yan na nga po pala, binilang ko na nga po pala yung pambayad about sa T V. Alam nyo, grabe. Sa totoo lang, ang bilis ng pera dito sa Pilipinas. Masakit bitawan, pero okay lang kasi naman yung bibilihin naman ay mapapakinabangan. Ang nabili pala ni Missus or napili niya pala ay Smart T V, yung kompleto ng lahat. Yung pwede kang manood ng Netflix, yung pwede kang manood ng YouTube, at pwede rin manood, lalong-lalo na kung gusto mong manood ng mga balita, at pwede mo rin lagyan siya ng antena. Yan na nga po pala, pumila na nga po pala ako sa cash payment kasi nga cash tayo. Kasi nga yung A T M ko hindi pwedeng gamitin dito sa Pilipinas. Ang dami nga po palang namimili. By the way nga pala, si Magic, pwede silang mag-ano sa inyo ng installment, lalong-lalo na sa mga hindi afford. Sa akin kasi medyo mura lang kasi yung kinuha ko, kaya binili ko na lang siya na cash. Alam nyo na, mahirap kung may patong, lalong-lalo na mahirap kitain yung pera. At by the way nga pala, shout out nga po pala sa mga salesman ng Magic. Alam nyo, ang babait nila at ang galing nila mag-accommodate ng mga customer. Hinihintay ko nga po pala tawagin yung pangalan ko. By the way nga pala, ipapadeliver ko na lang yung T V kasi parehas din lang. At syempre, yan na nga po pala yung resibo. Fully paid na po siya. At fast forward natin, yan na nga po pala. Pagkatapos namin mamili, pumunta naman si Missus sa kanyang mga suki. Namili pala siya ng mga gulay. Alam nyo, bilib ako kay ate kasi bakit? Ang ganda-ganda niya pero nagbebenta siya. Hindi niya kinakahiya yung hanap buhay niya. Kaya saludo ako kay ate. At syempre, kasi nga Pangasinense tayo, hindi natin maiwasan na hindi bumili ng buro. Bumili nga po pala si Missus ng buro, yung kaning isda. Ako kasi, sarap na sarap ako dyan, pero yung mga iba, pasintabi po. Alam ko kasi yung mga iba, hindi po nag-uulam ng buro. At syempre, fast forward natin. Alam nyo ba si Missus, saludo ako sa taong to. Kasi nga, every time na may nakikita siyang matatanda at deserve naman yung pag-abot ni Missus ng tulong, every time na may nakikita siya, nag-aabot siya. Ako din naman, every time na may nakikita ako, pero yung deserve, Pero yung mga malalakas pa at mga bata pa, hindi po talaga ako nag-aabot. Pero kay tatay, deserve niya naman po. At syempre, dahil nandito ka sa aking video, maraming maraming salamat. Bye.